要唔要帶啊？
Ha, ano, mo, mo, msay, msay. ninety-three ah. Oh.
Thank you。
Thank you.
係咪會員？十六個九。
Eh, tantan sina. Nawala pala yung ano ko, live. So, ano. Natatanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na at ang bukas ay pagmulat sa aking mata. Vance Osnopia, one hundred love and support. Salamat, Joy. Sisi Koy Joy, thank you so much sa palipad at pakulay. Oh my God, thank you sa inyo. Nako, bawi lang talaga ako sa inyo, ha. Bawi ako pag na, <laughs> pag naano ko kayo. Hala, si Sikoy Lord na mag-vlog, nag- nag-premiere ka pala nung ano no, nung Thursday, hindi pala kita na nadalaw. Lagi kasi akong naano eh, lagi akong late sa trabaho. Lagi akong huli. eleven na ako naabot, naabot sa bahay. Tas yung, yung minsan na, nakatulog ako sa train at saka sa ano, sa bus. Ano ba yun? Kaya yun. Hindi tuloy ako nakapunta. Si Sikoy, ano, Joy. Ano, basta. Ngayong week na to, bigyan kita ng ano. Wala, mag-ready ka lang ng video kasi any moment, magbigay ako sa'yo. Naglista na talaga ako ngayon sa mga ibang collab ko kasi yung iba, hindi ko pa na ano eh, nabigyan. Naka three, naka almost three hours to and a half hours na pala yung live ko, no? First time. Hala, saan yung phone ko? Ang lakas pa rin ng ulan, oh. Nakakapagod kaya ito magtrabaho. Pag ulan, nakakapagod pumasok. Tingnan nyo si Sikoy. Di ba? Very convenient. Nandito lang yung ano, sa boarding house namin yung ano, yung tawag nun.
Yung mga store, ang bilis. Nag-isip ako ng saan ako mag-highlights kasi madilim eh. <laughs> Hindi ko makita. Si Koy Lorna, salamat talaga sa pagtambay mo ha. Salamat sa tamsak, sa palipad si si Koy Lorna, si si Koy Joy, thank you so much. Bawi talaga ako sa palipad ba? Nako, hindi na ako nakapalipad sa inyo. Hindi ko pa pala naayos yung ano ko, tax. Hala ka, naka-live ako, tumawag. My goodness. Hala, naka-live ako. Ano ba yan? Naka-live ako. Matawag-tawag kayo dyan. Hala, naka-live ako. Si Koy Lorna. Si Koy Joy. Naka two and a half hours na ako. Pwede na ako lumayas muna <laughs> sa aking live. Thank you so much talaga sa inyo, Sisi Koy, ha, sa pagtambay. Daan muna ako ng seven eleven. Salamat talaga. Thank you so much. Good night. Love you. Thank you. Ay, may ano pa pala.